May sasabihin sana ako sa...
May sasabihin ako sa...
Ladies first.
Huwag ka sana magagalit, ah. Magpapaalam sana ako kung...
Ano yan? Yeah. Ano ginagawa ng mga to dito?
Ay! Kasi kinokolekta ni Mars yung mga lumabas sa akin dyaryo noon, eh.
Pwede naman sigurong hindi display lahat, di ba? Pwede naman sigurong, eto na lang gawin mo, itago mo na yung mga litratong kasama mo siya. Ayoko lang kasi nakikita kasama mo yung ex mo yan. Kaya nga, ex, di ba, dapat kinakalimutan na.
Sige. Sige, ililigpit ko na lang.
Salamat sa pag-unawa.
Wala yun. Ikaw nga dyan, eh. Ang dami-dami mong sinakripisyo sa akin. Di ba, hindi na kayo nakikita ni Kate simula nung, nung awayan niya ako. Alam ko, hindi madali sa'yo yun. Pero ginawa mo. Considering na magkaibigan kayo.
Hmm. So, ano nga pala yung pagpapaalam mo sa akin?
Ah... Uh, ano, ipapaalam ko lang sa'yo kung, kung pwedeng umalis kami ni Phil. Kasi pupunta kami sa, sa tita niya eh. So, yun. Sa, sa susunod na araw na lang tayo magkita.
Yun lang naman pala eh. Kala ko kung ano na.
Ikaw, ano pala yung nangyari sa'yo? Kamusta na pala yung paghanap mo sa trabaho mo?
Um, ano? Wala. Wala pa rin. Wala pa rin. Hanggang ngayon, naghahanap pa rin ako ng mga, mga vacancies.